Nagsisimula ang kwento sa isang babae na nagngangalang Rika, isang may bahay na may payak na pamumuhay. Sa araw na iyon, nakita siyang nag-aalok ng mga telang panahi sa isang pabrika ng pananahi. Ginagawa niya ito upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang mga anak sa bahay. Lalo pat kamakailan lang, ang kanyang asawa ay nasangkot sa isang krimen at nakulong, kaya si Rika na ngayon ang nagsisilbing haligi ng kanilang munting pamilya. Habang inaalok ni Rika ang kanyang mga tela, nasalubong niya si Zia, ang matalik na kaibigan ng kanyang asawa. Tinanong siya ni Zia kung kumusta na si Sherwin, ang asawa ni Rika. Ngunit umiwas si Rika sa tanong at agad na umalis. Kalaunan, nalaman natin na magkasama na lamang silang dalawa ng kanyang anak na si Meet. Kapag kailangang umalis ni Rika, iniiwan niya ang anak sa kanilang kapitbahay. Dito rin nalantad na ang kanyang anak ay may bihirang karamdaman na nangangailangan ng operasyon upang siya ay gumaling. Ang malaking tanong, saan siya kukuha ng pera para sa operasyong ito, lalo na't napakamahal ng gastos. Habang si Rika ay tulalang nag-iisip ng posibleng solusyon, biglang dumating si Zia kasama ang isang kaibigan upang makipag-usap at mag-alok ng tulong. Sabi nila, maaari sanang kunin ni Rika ang insurance na naipon niya mula sa dati niyang trabaho. Ngunit sinabi ni Rika na hindi na ito aktibo dahil ilang beses na siyang hindi nakabayad. Sa kabutihang palad, nais pa rin siyang tulungan ni Zia. Siya na mismo ang naglabas ng pera para sa operasyon ni Meet. Hiniling niya kay Rika na huwag na itong alalahanin dahil siya na ang sasagot sa lahat ng gastusin. Ngunit sa bandang huli, nalaman natin na may nakatagong dahilan ang pagtulong ni Zia, isa itong paraan upang makalapit kay Rika. Matagal na pala siyang may nararamdaman para dito, at ngayon lamang siya nagkaroon ng lakas ng loob na ipakita iyon dahil wala na si Sherwin. Inimbitahan pa ni Zia si Rika sa isang mamahaling restaurant upang mas mapalapit pa ang kanilang ugnayan. Sa kanilang pag-uusap, nalaman ni Rika na si Zia pala ang may-ari ng isa sa pinakamalalaking pabrika ng pananahi sa lungsod. Ipinahayag ni Rika ang kanyang pasasalamat at sinabi niyang si Sherwin ay nakakulong pa rin sa Montelupa at hindi makakatulong sa kanila. Gayunpaman, ipinangako ni Rika na kapag nakalaya ang kanyang asawa, tiyak na babayaran nila ang utang kay Zia. Ngunit tumanggi si Zia, sabi niya, taos-puso ang kanyang pagtulong at wala siyang inaasahang kapalit. Nag-alok pa siya ng trabaho kay Rika sa kanyang pabrika, na tinanggap naman nito. Nagsimula nang magtrabaho si Rika doon, at isang gabi, tumawag si Zia kay Rika at sinabing nais niya itong makausap. Tinanong ni Zia si Rika kung maaari ba siyang pumunta sa bahay nito kahit sandali lamang dahil may mahalaga siyang gustong sabihin. Sa una, tumanggi si Rika dahil natatakot siyang maging usap-usapan ng mga kapitbahay. Ngunit nang malaman niyang nag-away si Zia at ang kanyang asawa at kailangan siya ng kaibigan, naantig ang damdamin ni Rika at pinayagan itong dumalaw.
Pagkarating sa bahay ni Rika, inamin ni Zia na nagkaroon sila ng matinding pagtatalo ng kanyang asawa. Nakiusap siya kung maaaring doon muna siya magpalipas ng gabi. Dahil sa pagkaawa at pagkaunawa sa pinagdadaanan ni Zia, pinayagan siya ni Rika na manatili. Ngunit ang gabing iyon ay nauwi sa malamig ngunit matinding pagpalakpakan sa pagitan nila, isang gabing hindi nila napigil ang pagbigyan ang kanilang matagal ng kinikimkim na pananabik. Lalo na si Rika, na matagal nang uhaw sa atensyon at pagmamahal. Kinabukasan, habang tila ninanamnam pa ang init ng nagdaang gabi, pinaalalahanan ni Rika si Zia na hindi dapat madalas ang kanilang pagkikita upang maiwasan ang pagdududa ng ibang tao. Nang sumakay si Rika sa sasakyan ni Zia papuntang trabaho, inamin ni Zia ang tunay niyang nararamdaman para kay Rika. Ngunit hindi ito basta tinanggap ni Rika, ipinaalala niya na may asawa pa si Zia, at siya mismo ay asawa pa rin ni Sherwin. Kaya't malinaw na komplikado ang kanilang sitwasyon, at kung magkikita man sila, ito'y mananatiling lihim. Isang gabi, biglang umuwi si Sherwin matapos mapalaya. Hindi niya sinabihan si Rika tungkol dito dahil nais niya itong sorpresahin. Matapos maligo at mag-ayos, nilapitan niya si Rika upang muling iparamdam ang kanyang pagmamahal. Kinabukasan, nalaman ni Sherwin na sumailalim na pala sa operasyon ang kanilang anak matapos makita ang resulta ng mga pagsusuri. Nagtaka siya kung saan kinuha ni Rika ang pera para rito. Paulit-ulit niyang tinanong si Rika hanggang sa mapilit niya itong magsabi ng totoo. Bagamat ayaw muna ni Rika magsalita, napilitan siyang aminin sa ilalim ng banta na si Zia ang nagbayad ng lahat para sa operasyon ng kanilang anak. Nang marinig ito, tila nayanig si Sherwin. Nakaramdam siya ng matinding kahihiyan bilang asawa at ng pagkabigo bilang ama. Humingi siya ng tawad kay Rika at iginiit na siya mismo ang magbabayad ng utang kay Zia. Matapos ang maliit na hindi pagkakaunawaan, nagkasundo rin sila. Kinabukasan, nagtungo si Sherwin sa pinagtatrabahuhan ni Zia. Sa una, nais lamang niyang magpasalamat sa tulong na ibinigay nito sa kanyang pamilya. Ngunit sa kanilang pagkikita, inalok siya ni Zia ng trabaho sa kanyang pabrika dahil alam nitong kakailanganin ni Sherwin ng kabuhayan. Gayunman, hindi lahat ay sang-ayon sa desisyong ito. May ilang tumutol, iniisip na bilang isang dating preso, maaaring hindi maganda ang asal ni Sherwin. Ngunit naniniwala si Zia na may kakayahan si Sherwin na magbago at karapat-dapat sa ikalawang pagkakataon. Makalipas ang ilang araw, muling nakipagkita si Rika kay Zia upang pag-usapan ang kanilang bawal na relasyon. Iminungkahi ni Rika na itigil na nila ang kanilang ugnayan, sapagkat magiging delikado kung sakaling malaman ito ni Sherwin. Bukod dito, nagtatrabaho na rin si Sherwin sa pabrika ni Zia, kaya mas madalas silang magkikita. Nagbabala si Rika na dapat nilang iwasan ang sobrang lapit sa isa't isa. Bagamat tiniyak ni Zia na magiging maayos ang lahat, iginiit ni Rika na tapusin na ang lahat dahil sa takot na mabunyag ang kanilang sikreto. Ngunit nauwi sa wala ang pag-uusap nila, walang malinaw na kasunduan. Sa halip, nagpatuloy ang kanilang ugnayan ng palihim. Sa unang araw ng trabaho ni Sherwin sa pabrika, naging maayos ang lahat. Masipag at determinado siyang magtrabaho, kaya agad siyang napagkatiwalaan at na-promote bilang supervisor.
Sa araw ding iyon, nagtungo siya sa opisina ni Zia upang magbigay ng ulat. Ngunit bago siya pumasok, narinig niya ang pagtatalo ni Zia at ng asawa nito. Nais makipaghiwalay ng babae dahil pakiramdam niya ay wala ng pagmamahal si Zia sa kanya, lalo na't matagal na raw itong hindi naglalambing. Tumanggi si Zia at ipinaalala na mayroon silang tatlong anak, at dahil sa trabaho ay nawawalan lamang siya ng oras. Pagkaalis ng asawa ni Zia, pumasok si Sherwin at humingi ng paumanhin sa kanyang narinig. Iniabot niya ang ulat at agad na umalis. Makalipas ang ilang araw, unti-unting naramdaman ni Sherwin ang pagbabago sa asal ng kanyang asawa, ngunit hindi niya mawari kung ano ang dahilan. Kinabukasan sa pabrika, nagalit si Sherwin sa isa sa mga manggagawa dahil sa kapalpakan nito sa trabaho. Napahiya at napaiyak ang manggagawa sa tindi ng pagsita niya. Dahil dito, ipinatawag siya sa opisina ng isang mataas na opisyal, na galit na galit sa kanyang asal. Pinagsabihan siya na hindi nararapat ang ganoong asal sa trabaho, dapat lapitan ang mga empleyado ng mahinahon at may pangunawa. Bilang pagsasaalang-alang, tinapos na lamang ni Sherwin ang trabahong hindi natapos ng umalis na empleyado, kahit pa ito'y inabot siya ng gabi. Isang gabi, dumalaw si Rika sa pabrika at sinabi kay Sherwin na gusto na niyang makipaghiwalay. Nabigla si Sherwin at hindi agad nakasagot. Pagkaalis ni Rika, nakita ni Sherwin na sumakay ito sa kotse ni Zia. Doon niya tuluyang napagtanto ang dahilan ng kahilingan ni Rika. Makalipas ang ilang araw, hating gabi na nang umuwi si Sherwin at nadatnan niya si Rika na lupaypay. Dali-dali niya itong dinala sa ospital, at doon nalaman na buntis si Rika. Hindi maitago ni Sherwin ang pagkabigla. Nag-ulo ang kanyang isipan, hindi niya alam kung matutuwa o magagalit. Nagsimulang maghinala si Sherwin na baka may relasyon nga si Rika at Zia, ngunit wala siyang sapat na ebidensya. Sa huli, pinili ni Sherwin na tanggapin na lamang ang lahat at magkaayos sila ni Rika. Ano man ang nangyari, sila pa rin ay magkasama, at doon nagtatapos ang pelikula. Anong masasabi mo sa pelikulang ito? E-share mo sa comment section sa ibaba, at huwag kalimutang i-like at i-follow ang channel para sa mas marami pang kwentong mapapanood sa iyong libreng oras. Hanggang sa muli!